Ito yung mga mensahe na ipinaabot na itong si Digong. Pag siyempre si Sara Duterte ay pumapasok sa detention facility at uh, binibisita si Digong. Pero ito ba talaga? Hmm. Yan ba talaga ang sinasabi ni Digong? Dahil baka ang totoo niyan, ginagamit na rin itong mga uh, katulad ni Sara Duterte at iba pang nasa paligid nga ni Digong, yung sitwasyon mismo ni Digong para sila ay makakalap, makalikom ng simpatya sa ating mga kababayan. Ang sabi na daw na si Digong, not all people in detention are bad. Okay? Talaga ba? Sa tingin ko tama naman, sa puntong yan tama. Pero hindi ikaw yon. Ikaw kasi yung very bad. Kaya ka naandyan. Siguro sa sitwasyon dati ni Senator Leila de Lima, siya yon, yung taong walang kasalanan, na nakakulong ng maha, nakulong ng mahabang panahon, at yun ay kagagawa ng taong very, very bad. At ikaw uli yun, Mister Duterte. I am not here because I am a kidnapper. I am a rob- robber. I am a hold-upper. I am a thief. I am here because I did things for my country. Wow, talaga lang ah. I did things. Ano ba yung sinasabi niyong ginawa niyo sa ating bansa? At bakit kayo nasa I C C? Common sense. Ang ginawa niyo po kasi ay hindi makatao. Kaya naandyan kayo sa the Netherlands, sa The Hague. Yan ba ay isang pag-amin na may ginawa kayo na hindi makatao? Dahil ang mga napupunta po dyan ay yung mga taong hindi makatao. Yung mga taong asal demonyo. Leaders man yan ng isang ng mga bansa or kahit ordinaryong tao siguro. Basta, hindi mabuti. Kaya ka naandyan. Yan ang totoo. And I do not regret daw going after criminals and going after people dealing uh, in illegal drugs para daw sa ating bayan. Ganyan, ganyan kayo magpakabayani. Pero kasi, bayani talaga kayo sa totoo lang sa mata ng mga uh, baluktot na ang kaisipan ng mga nabudol nyo, yung mga D D S. Ganyan na ganyan ang nangyayari sa inyo ngayon, Mister Duterte. Good luck!